Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay puno ka ng determinasyon sa lahat ng gawain. Sa trabaho, mabilis kang kumilos at handang magdesisyon para matapos agad ang mga dapat gawin. Sa pamilya, nais mong magbigay ng suporta at lakas ng loob sa mga mahal mo. May ugali kang hindi nagpapatalo sa hamon at handang magsikap para makamit ang layunin. Ayaw mong sayangin ang oras sa walang kabuluhan at mas gusto mong gamitin ito sa mga makabuluhang bagay. Sa pag-ibig, may tapang ka ngunit marunong ding magpakumbaba para sa ikakabuti ng relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Taurus. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay masinop ka at may pasensya sa lahat ng gawain. Sa trabaho, mas gusto mong kumilos ng maayos at dahan-dahan upang maiwasan ang pagkakamali. Sa tahanan, nais mo ng maaliwalas na kapaligiran at iniiwasan ang anumang bagay na magdadala ng tensyon. Marunong kang mag-ipon at ayaw mo ng gastos na walang kabuluhan. Sa aspeto ng pakikipagkapwa, mahinahon ka ngunit may paninindigan kapag kailangan. Sa pag-ibig, maaasahan ka at tapat sa iyong salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Gemini. Batay sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay puno ka ng sigla sa pakikisalamuha sa iba. Sa trabaho, mahusay ka sa pakikipag-usap at pagbibigay ng ideya na makakatulong sa grupo. Sa tahanan, masaya kang kasama at nagdadala ng magandang enerhiya. Marunong kang mag-adjust sa sitwasyon at ayaw mo sa paulit-ulit na gawain na walang pagbabago. Sa pag-ibig, marunong kang makinig at magpatawa upang mapanatili ang saya sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay mas nakatuon ka sa kaligtasan at kapakanan ng pamilya. Sa bahay, masipag ka sa pag-aayos at paglilinis upang maging komportable ang lahat.
Sa trabaho, maingat ka sa paggawa ng desisyon para maiwasan ang problema. May likas kang malasakit sa mga taong mahalaga sa iyo at handa kang tumulong anumang oras. Sa pag-ibig, maalaga ka at nagbibigay ng kapanatagan sa kapareha. Ayaw mong may alitan at mas gusto mong ayusin agad ang hindi pagkakaunawaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Leo, ayon sa galaw ng kalikasan, ngayong araw ay puno ka ng kumpiyansa at tapang. Sa trabaho, handa kang maging leader at magpakita ng husay upang ma-inspire ang iba. Sa pamilya, masaya kang nagbibigay ng suporta at saya sa mga kasama mo. May ugali kang hindi natitinag sa hamon at naniniwala sa sarili mong kakayahan. Sa pakikisalamuha, kaya mong magdala ng magandang impresyon sa kahit sinong makasalubong. Sa pag-ibig, mainit at mapagmahal ka, handang ipaglaban ang inyong relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Virgo, batay sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay mas maingat at sistematiko ka sa lahat ng gawain. Sa trabaho, nais mong laging organisado at malinaw ang plano bago kumilos. Sa bahay, mas gusto mo ang maayos na kapaligiran para maging magaan ang daloy ng gawain. Mahilig ka sa detalyadong pag-aayos at ayaw mong may makaligtaan. Sa pakikitungo sa iba, mahinahon ka at marunong umunawa sa sitwasyon. Sa pag-ibig, ipinapakita mo ang pagmamahal sa pamamagitan ng gawa at hindi lang sa salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Libra, likas ang pagiging patas at marunong magbigay ng opinyon ng walang kinikilingan. Maingat sa bawat desisyon, lalo na kung may kinalaman sa trabaho at relasyon. Ayaw ng gulo at mas gustong panatilihin ang katahimikan sa kapaligiran. Maalaga sa mga mahal sa buhay at may kakayahang magbigay ng payo na kapaki-pakinabang sa iba. Sa pera, hindi basta gumagastos at mas pinipiling planado ang bawat hakbang. Marunong makinig bago magsalita, at handang magbago ng desisyon kung may mas magandang solusyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Scorpio, may malalim na pag-iisip at hindi basta-basta nagtitiwala sa iba. Mas pinipiling kilalanin muna ang tao bago magbukas ng damdamin o impormasyon. Matatag sa desisyon at may disiplina sa paggamit ng pera. Kapag nagmahal, tapat at handang ipaglaban ang relasyon, ngunit hindi nagdadalawang isip lumayo kung may nakikitang panlilinlang. Maingat sa kilos at salita, at hindi madaling magpadaig sa emosyon. Sa trabaho, masigasig at ayaw ng walang saysay na gawain. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Sagittarius, masigla at bukas sa mga bagong ideya. Gustong matuto ng mga bagong kaalaman na magagamit sa hinaharap. Hindi takot sumubok ng kakaibang pamamaraan sa trabaho o negosyo. Mahilig magplano para sa mas malawak na tagumpay ngunit alam kung kailan dapat maging praktikal. Mapagbigay sa pamilya at kaibigan, ngunit marunong magtakda ng limitasyon kapag inaabuso. Ayaw sa mga taong mapanlinlang at sa usapang walang kabuluhan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Capricorn, masipag at seryoso sa trabaho upang matiyak ang magandang resulta. Hindi basta nagpapadala sa emosyon at mas pinipiling pag-isipan muna ang lahat bago kumilos. Marunong magplano at maglaan ng oras para sa pamilya. Sa pera, disiplinado at marunong mag-ipon para sa kinabukasan. May respeto sa nakatatanda at marunong makinig sa payo ng iba, ngunit hindi madaling magpabago ng sariling paninindigan kapag sigurado na sa desisyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aquarius, bukas ang isipan sa makabagong ideya at hindi natatakot magpahayag ng sariling opinyon.
Marunong magbalanse ng oras para sa trabaho at sa personal na buhay. May malasakit sa kapakanan ng iba at gustong tumulong sa abot ng makakaya. Sa usaping pinansyal, maingat ngunit marunong mag-invest kung may malinaw na benepisyo. Hindi natitinag sa harap ng pagsubok at laging naghahanap ng praktikal na solusyon. Ayaw sa mapanghusga at saradong isip na tao. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Pisces, may malasakit at damdamin para sa ibang tao, handang umunawa sa kalagayan ng iba. Madaling mag-adjust sa sitwasyon at kayang magpakumbaba kung kinakailangan. Maingat sa pera ngunit bukas ang puso sa pagtulong kung may nangangailangan. Mas gusto ang payapang kapaligiran at iwas sa gulo. Maalaga sa pamilya at pinapahalagahan ang magandang komunikasyon sa relasyon. Sa trabaho, masigasig at mas pinipiling tapusin ang gawain ng walang reklamo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat.